Hello guys, good morning. Good afternoon. Dito ako ngayon sa bibihan. Kumusta kayo lahat? Ito oh, ito mga bibi ko. 5 minutes na lang guys yung kuwan ko, yung aking video. Ayan sila oh. Ewan ko sa ano yung mga maliliit. Diyan guys ang ginawa namin, nadaanan dito oh, ng bibi. Guys, ayan ang mga alaga ko guys oh. Papakainin ko na. Come on guys, eat now. Kain, kain.
Yan guys, mga alaga ko. Kain na, kain. Yan guys, oh, mga alaga ko guys, oh. Pinapakain ko. Parang kulang pa nga sila eh. Ah, may paliguan sila dyan. Pag gusto nila maligo, tapos nila kain. So galing dyan guys sila sa ilog. Meron pa yan natira doon pagkain nila. Yung mga maliliit wala dito. Hindi ko makita. Papakita ko sa mga bata yung mamaya. Yan, maligo. Yan sila dyan. Dito ako medyo makuan dito. Maliwalas. Guys, shout out sa inyo lahat dyan. Sa mga viewers ko, sa mga subscribers, sa silent viewers, sa magsasubscribe pa sa akin. Huwag niyo kalimutan na i-post ang bell button at saka all. That's why updated kayo sa aking mga videos. Alright guys, maiksi lang pang vlog ko kasi unlimited na yung ang aking video. Alright guys, bye bye. Kin-update lang kayo sa aking mga alaga. Babu.